Nangyari na natagpuan na 14 na senador pala ang pumirma sa blangkong Bicameral Conference Committee report na pagbabasihan ng ginagawa ng enrolled bill ng budget. At ang enrolled bill na budget, yan ang final copy na pipirmahan ni Ginoong PBBM. So, ang nangyari po pala ay ang kutsabahan, ang pangyayari, ang kutsabahan ay nangyari sa gitna ng mga congressmen sa pangunguna ni Romualdez at mga senador sa pangunguna ni Chiz Escudero at saka ni Grace Poe. So, ito pa lang ay nangyayari yung mga kabulukan sa pagnanakaw sa gobyerno, nagsimula yan pala, hindi yun sa pag ano ng mga budget, mga project-project o kung mga supply-supply, mga ayuda-ayuda. Dito nagsimula sa